Yo, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Masagana Restaurant. Eat all you can. Dito sa may Bae guys. Kadarating lang namin ni Love, may hinihintay lang kami. Dito tayo ngayon magdi-dinner kasi birthday ng pamangkin niya. Kadarating lang namin. Nauna kami kasi naghanap kami ng cake. Eh wala kaming nakitang available. Puro sarado na kasi 9 PM na guys. Ayan, bale dito, ang presyo nila dito is 275 lang, 275. Eat all you can na yan guys. Hinihintay lang na lang namin yung kasama namin at tayo papasok na. Nandito si Madam. Ano? Wala.
99 na sila
299? Ah, 299 na pala talaga. Kala ko 275 pa rin. Kung saan saan kami nakarating.
Gano'n na? Binaya na nga dito
Hindi, magkano ang dagdag nun? 20, 24 pesos.
Ano lang yung nabili?
Sobrang mura naman kasi ng 275 eh.
Ha? Ng cake?
Nakarating pa kami doon sa may Kalawan, sarado na rin yung Goldilocks.
Doon kami.
Doon kami, bumalik lang kami rito eh.
Hindi kami nakaalis ng maaga eh. Walang ganun tao.
Kaalis lang.
Tayo na naman. Aba, ayun na, sabi mo. Happy birthday to you.
Birthday boy!
Birthday
Happy birthday!
Abot na kami doon, wala talaga. Sarado.
So dito nga guys ay papasok na tayo sa loob ng restaurant. Ayan ang kanilang ambience sa labas bago ka pumasok. Ayan, meron silang maliit na fish pan dito. Ibo-voice over na lang natin guys kasi baka makapiright tayo, masyadong malakas ang music. So yun nga guys, dito kailangan natin munang magbayad. Magbayad muna tayo tapos bibigyan nila tayo ng plato. Ayan, tigi-tigis ang plato kung ilan nating binayaran bago tayo makapasok sa loob. At ayan nga si Madam ang nagdi-distribute ng aming mga plato.
Ayan guys, papasok na tayo sa loob. So yung mga oras na to guys, mga 9 PM na. Wala na halos tao kasi inabot na kami talaga ng gabi. Maraming ginawa. So bali biglaan lang din. Birthday nga ng pamangkin ni Love. So napagkasunduan, napag-usapan na dito na lang mag-dinner at celebrate yung birthday. Ayan nga pala si birthday boy. Ayan, shoutout natin, happy birthday nga pala kay Sandy Boy. So dito guys, bumalik tayo sa video, papasok na kami sa loob ng resto. At nakabayad na kami, medyo nabuelo pa. Nag-uuyuyuhan pa kung sinong unang papasok. So ayan, papasok na nga kami guys. Habang niloloko pa ng kanyang papa si birthday boy, binibiro-biro pa. Naghihintay na yung bagong crew. Ay, yung <laughs> si Love pala yan, akala ko bagong crew. So ayan, titigisa ng plato, papasok na kami sa loob guys. Ayan, Masagana Restaurant. Bali dito guys, 300 per head lang, unlimited na. Ayan, makikita nyo kung gaano karami yung mga foods na pagpipilian niya. Pagpasok niya, meron silang ng counter, bilihan ng mga pasalubong siguro bago umuwi. Ayan yung kabuuan ng restaurant. Di siya ganun kalaki guys, pero okay naman yung place. Maganda rin ang ambience niya sa loob. Mga table at mga chairs. Ayan, air condition siya guys. So walang hassle, hindi ka pagpapawisan kumain dito. Ayan, sa Anli. Bali dito guys, meron kang isang oras at kalahati. So ayan mga yung kanin. Ayan, mga pagpipilian natin na pagkain. May kanin, may mga gulay, menudo, may isda, tilapia, chicken feet. So ayan, pork binagoongan, may fried chicken. Ito yung isa, ginataang dalag yan. Yan nasa ibabaw, yan may gata na dalag. So, yan, tawid tayo dito sa kabila. Nakaharang na sila. At mag-uumpisa na kami, may gulay, may sinigang. Ayan, si pork sinigang, may gulay, may pansit. At meron tayo dyang tahong, may seafoods din guys, may tahong. Dito yung mga condiments nila, lagay na mga maliit na serving na no, pang lagay ng mga ulam. So ayan, dito guys, nag-umpisa na tayong kumain. So video-video muna tayo. Ayan, kumakain na kami dito guys. So ayan, video-video muna. Oh. Papakita natin ang ating first bite. Thank you Lord. Masarap ng pagkain dito guys. Sa mura na parang pagpipilian, unlimited pa yung mga servings niya guys. Meron kayo isang oras at kalahati sa 300. So di ba sulit na sulit na yan guys. Para sa 300 pesos na ibabayad mo. Ayan na nga. Habang kumakain, tamang kwento-kwentuhan lang. Nakatingin pa si Love.
Ayan, oh. Kano lang binayaran namin dito guys, ganyan karami. So dito sa part na to guys, patapos na halos kami, nagpapahinga na. Kita nyo naman kung gaano karami ang aming binakbakan dito guys. Ayan, napakarami. Ayan, si Love, ayan, oh. Napakarami na. Yung isang bata nga, ano na, sumikip na yung pantalon. Ayan, si Kuya ay dali pa ng dali, oh. Ayan, kami na lang tatlo ang matyagang bumabanat pa dyan, yung iba nagpapahinga na. So yun, kailangan pagkatapos kumain na siyempre kailangan may mga drinks din. Hindi ko na banggit sa inyo, meron silang drinks doon sa kabilang corner. Mamaya kukuha tayo ng drinks. So ayan, dito kuha muna tayo ng drinks. Ito yung mga drinks na kasama guys. Dalawang klase, meron silang blue lemonade. Tsaka itong sa kabila ay yung gulaman. Gulaman, ayan. So unlimited din siya guys. Tapos meron kang mga ano ito, mga panghimagas. Meron diyang buko pandan, may mga lettuce, yan, may kikiam, may fishball, turon, cheese stick. Kaya marami ka talagang pagpipilian. Ang dinali ko dyan guys ay yung ginataang bilo-bilo. Yun ang masarap yung ginataang bilo-bilo. Ang sarap. Tsaka yung turon. Tumikim din tayo ng turon na masarap naman, pati mga dessert nila. Unlimited din lahat yan guys sa halagang 300 piso guys. Sulit na sulit talaga. So kung kayo makakapasyal dito, puntahan nyo to, sulit dito guys sa Masagana Restaurant. Sa may Bae Road lang ito guys. So yun na nga guys, patapos na tayo dito. Nagliligpit pa yung asawa ko. Tingnan nyo naman guys, sa halagang 300 per person kung gaano karami ang aming natibag. Yan, sa binibiro ko nga natin yung asawa ko, sabi ko, pagbalik natin dito, hindi na tayo papasukin, nakatarpaulin na yung mukha-mukha natin, nakaban na tayo rito. So yun lang guys, sa part na to, pauwi na kami. At bye-bye. Please like, share, and subscribe. Salamat mga kaitlog.